Hindi mo pa napasok yung ano, di ba? Yung
Anong court?
Yung high court.
Hindi. Ang sarap.
Ano to?
Hindi ko alam. Hindi kasi siya ganun katamis. May coffee ka pa.
Sarap.
Kahit yan lang talaga. Yan lang gusto ko matutunan i-bake. Cheesecake. Ano yung nasa top, Daddy?
Hindi ko alam eh, pero masarap siya.
<laughs>
Ang aso, hindi dito nilalakad.
Puffer weather pa.
Nilalakad ang aso sa park.
Papunta man siya sa park.
Hindi dito. Yung mga outskirts na park, yung mga Western Park, ganun.
Kasi madami silang tao makakasalubong. May stress sila.
Stress sila. Ang dami. Tingnan mo, nakatutok na siya doon sa tao. Oo. Hinihila na siya. Oo. Kawawa naman, oh.